Feeling naka-jackpot ang ilang taga-Caloocan dahil sa isang kainan kung saan sobrang mura pero masarap daw ang mga pagkain. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Mga kapatid, alam niyo ba na sa halagang 15 pesos ay makakabili na kayo ng kanin at ulam? Nasa tig 10 piso lang daw kasi ang bawat putaheng matitipuhan.
May budget ka bang hinahabol sa isang araw? Worry no more raw dahil mapa 20 pesos hanggang 100 pesos ay makakabuo ka na ng complete meal dito sa FT sa Gedli along Pampano Street, Caloocan City. Kadarating lang natin pasado alas 7 ng gabi at abay dinudumog na agad ang food stall na ito. Heto kasi ang sabi ng mga suki.
Kasi po, mura po. Masarap po. Masarap pa, mura na, masarap pa.
Anong
Shark fin po. Siomai po, shark fin.
Magkano yung ganyan?
10 piso po. 3 pesos po lahat. 3 pieces na po. Busog na te, busog na, busog na. Busog na.
Yung ano po, yung sa price po ng food, affordable talaga siya. Yung kanin, hindi ka lang makakita ng kanin na halagang 5 piso. Tapos sa ulam, 10 pesos lang. Maano ka na. Ito po, worth ano lang siya, 100. 185. Ano na, ang dami ng ulam. Tapos solve pa sa kanin. Apo, worth it naman balikan. Swak na swak po sa ano, sa price talaga. Pangmasa.
Sabi ng may-ari, inspired ang food stall na ito ng isa sa mga napuntahan nila dati sa Valenzuela. Sobrang mura raw ng food kaya tinry din nila dito sa Caloocan.
Doon siya nagsimula. Hanggang sa yun, nag-improve lang kami ng ibang recipe, katulad ng mga sizzling tofu. Kasi nga madami naghanap din kahit papaano yung healthy option. So yun, ginawa namin siyang sisig. Para pasok pa din siya sa 10 pisong budget ng ating mamamayan.
Check nga natin ang price list. 5 piso para sa kanin, 10 piso para sa 3 pieces na siomai o 2-piece burger steak, sisig tokwa, longganisa. Hindi ba lugi?
Actually, sa inflation natin ngayon, no, sobrang mahal na ng bilihin, lalo na bigas. So, syempre, nasa ano lang, tamang costing, tamang hanap ng magandang product na papasok dun sa costing natin. And then, syempre, hindi ganun kalaki yung kita, konting tubo. Pero kasi kami yung mindset namin mag-asawa, once yung konti na yung pag inipon mo, dadami naman.
Siyempre, pinaka-happy ang mga school kids na naging bonding na nga ang kumain dito sa FT sa Gedli after school.
Anong bibilin mo?
Ito po, burger steak.
Burger. Masarap ba?
Siyempre. Babalik-balikan. Babalik-balikan.
20. 20, 15.
Sulit na.
Sulit na po.
Bukas ang food stall na ito gabi-gabi simula 7 p.m. hanggang maubos ang kanilang food menu. Inaaral na rin daw nila ang pag-expand at branch out nito across the city.
Mura na, masarap pa. Isang ka pa.
Pagdating sa food trip, hindi naman kailangan na laging mapapagastos ng malaki. Tumingin-tingin ka lang sa paligid at pwede ka nang mabusog nang hindi nabubutas ang iyong bulsa. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita. Kain!